Hello mga guys, good morning. Maulan ng umaga mga guys. Ngayon ay ano ba tayo na? August yung kalendaryo ko ah. August five. Uh, September, ah, September five pala mga guys. Ito nga pala mga guys, may pakita ko sa inyo. Ito yung order ko sa TikTok. Yan. Yan mga guys. Ito yung laman niya. At ito siya mga guys, oh. Puting-puti siya, puting-puti. Yan. Ito yung ididikit. Ito yung ididikit sa paa. Gaya nito mga guys. Yan. Ito. Eh, harap natin yung camera. Ay, hindi na makarolling. Hello.
Oh, wala na, dagat na dito sa amin.
Ah? Suyo, no? Ah, mga guys, ah. Dagat na sa kanila sa Valenzuela.
Na.
Dagat na. Man, ano? Uy!
Na, na.
Tanggalin na natin guys, ha.
Yeah.
Ito yung in-order natin sa TikTok. Para pang ano, parang de detox. Yan.
Gaga dan oras? Nagaga ang oras?
Yan na mga guys, oh. Ang itim.
Buti ganyan lang.
Ito yun siya mga guys, yan. Ito. Yan siya. Ito, itong likod na to, itong nakadikit. Ito nakadikit dito, nakaganyan. Kaya tingnan mo, puting-puti yan mga guys, ha. Puting-puti.
Kayo.
Pero pagdating na dito nakalagay na, itim na. Yan. Pero hindi siya gaya kahapon na sobrang itim mga guys. Pangatlong lagay ko na to mga guys, eh. Pangatlong lagay. Sunod-sunod na ano, tuwing gabi. Tuwing gabi ako naglalagay. Han, ano na? Ito mga guys, nag-testing kami sa kamay kung pupwede siya. Kasi sa paa lang naman ano. Kaya ito, oh, tinesting ko sa kamay kung pupwede.
Kita mo naman ang ano ng tubig.
Tignan natin. Pwede rin. Pero hindi gaano.
Ito pa ang ulan eh.
Mm.
Yan mga guys, oh. Ibig sabihin, hindi siya gaanong ano. Hindi siya gaanong marumi. Yan.
Nakapasok si Ate Vilma.
Ito pa. Yung palad mismo nilagyan ko.
Eh sabi ko kay tumawag ko patayin eh.
Kasi, kasi sumasakit yung kamay ni misis
Sabi ko ano mo andita mo.
Mm.
Sabi ko di ko eh.
Ito rin yung guys, oh. Mas maano siya.
Mm. Mm.
Pwede nga pala sa kamay. Sa pinapakita kasi sa TikTok mga guys, paa lang. Pero sa kamay pala, pag masakit yung kamay nyo, ngalay, maganda rin pala siya yan, oh.
Didi, tuloy-tuloy ang ulan.
Naaalis din.
Simula kagabi.
Yan.
Mm.
Kasi masakit yung kamay ni misis
Ulan na naman.
Ayan.
Dito wala tigil.
Kita nyo guys.
Ewan ko kung pumasok si Bimbim.
Kaya sa paa naman niya. Papa. Yan.
Kasi pag pagising ko, bukas ng pinto eh.
Wala na yung motor.
Wala. Wala na yung damit eh. Pumasok yun.
Ano sabi ko?
Di ko alam kung pumasok si Bimbim kaya ang lakas-lakas ng ulan eh.
Yan.
Kung papasok nito na
Eh, wala yung mga damit niya doon. Dito man yung natulog kagabi.
bakit?
Ah, nag-away kag si Kiray.
Yan mga guys, oh. Sa paa din. Yan. Itim.
Iniwan daw niya sa Divine. Eh, okay.
Dada, kabila.
Nag-ano nga. Nagpasundo, nag, nag-O T ba?
Oh.
Nag-O T, sabi niya. Ang sabi, ang chat niya sa akin alas nuwebe. Di, inantay daw niya, hindi na nga daw siya umuwi.
Oh.
Kaya inantay ba niya? Eh, tapos nagpunta daw siya doon na eight forty.
Yan guys.
eight forty ata yon. Doon na daw sa Divine. Galit na galit na daw sa kanya kasi ang tagal-tagal daw niya nag-antay doon sa Divine. Eh sabi man niya, eh, sabi mo alas nuwebe ang labas mo. Eh, sabi niya, eh, yung pala, maaga palang labas mo. Kanya, wala ka pala sa ayos, sabi niya eh. Sira ulo ka pala pag nag-chat, sabi niya.
Ito mga guys, oh.
Pinaantay mo pa ako, basang-basa na ako sa ulan.
Yan.
Eh, galit na galit pa daw. Iwanan daw niya sa Divine.
Yan, dumi-dumi. Pero puti yan siya. Ganito yan siya. Yan. Tapos ganun yung maging resulta.
Sabi niya, wala sa ayos, sabi niya mag-chat eh. Kung yung sinabi niya na alas ano, siya, sabi niya na
Ito yan siya guys ha. Pag umorder kayo mga guys, ito. Yan.
hindi na nga
Maganda siya. Maganda siya gamitin. Eh, ito sa akin, sa paa ko, ngalay. Mula talampakan hanggang dito sa may pinakapiad natin. Eh ngayon, mula nung nilagyan ko, hindi na siya nagngangalay. Parang tipong pupulikatin ka.
antay ako sa kanya.
Kaya, maganda mga guys.
Sabi niya, alas nuwebe ang labas mo.
Order na kayo mga guys.
Yung pala sabi niya, alas otso.
Maganda. Kung may mga masakit yung mga paa nyo, talampakan nyo, tuhod nyo, binti nyo, lalo sa may mga rayuma na, tapos yung likod nyo, sumasakit.
Wala ka na pala niya.
Basta pag may mga masasakit na parte sa katawan, pati sa loob, internal organ, eh parang nahihigop niya yung dahilan ng sakit. Ito. Ah, dami. Kay misis to, kay misis. Kaya medyo eh, hindi na raw kumikirot yung kamay niya. Nakita nyo guys, nilagyan ko pati kamay. Kasi kumikirot. Eh, tinisting ko lang kagabi kung ano, kung oh, pwede, pwede pala. Pwede siya. Maganda rin pala sa kamay. Kaya, WhatsApp nyo mga guys, try nyo. Sa TikTok ko to nabili. WhatsApp?